Ano? Lutuin natin.
嗰度細個嘛。
喺邊度？嗰個熟得滯啊啦！得啦，我唔中意，我中意唔係熟嗰啲啊。Ayan guys, kumuha tayo ng papaya. Ano tayo? Inabraw, yun, papaya. 係幫我攞啊！嗰個唔得啊，我唔中意嗰啲，我中意呢個。哎呀！ <laughs> One point. 哎，papaya仔嗰個malungay啊，好食啊！
問咗佢啦。
冇問咗噶啦，佢話得噶。依家攞少少先，翻嚟又有攞啊！ <laughs> Isa pa. Ano? Wah! Yun. Tama ko. Eh, halo ko na sa malunggay. Hindi ano ko, abraw ko. May papaya tayo. Sunod natin tong malunggay, malunggay, malunggay. Ang ganda ng dahon. Ano? Ay! Malunggay, malunggay.
我窿雞。
Ay ah. Malunggay ah, ma. 都好靚啊！呢個好食啊，好健康喎，你唔要咩？你唔識食係嘛？我教你啊！係啊，我教你，普通得噶啦。你食麵都擺呢個都得啊！Guys, ang ganda ng dahon, no? Bahala sila kung magalit sila. Basta ako, may kakainin ako, okay na. 使唔使要啊？呢個靚喎。
佢冇會邊個都跟你啊？
啊？
冇得跟。
誒，依家俾我都唔要啊！依家我食健康噶啦喎，我唔食我都有噶啦喎。Ayan guys, meron tayong malunggay. Ayan. Ganda rito. Ito lang ako sa ano, gilid ng ano, kasulok-sulukan ng Macao guys, di ba? Ang ganda ng ulap ano. Guys, malunggay. Very healthy. So yun lang. Peace.